Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel. Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers. And welcome po sa ating Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel na inyo pong mapapanood sa ating YouTube channel at Facebook page na iDocu by John Paul Seniel. Sa patuloy po nating Mindoro DocuTalk series ay dadalhin po namin kayo sa isang napakalayong sityo ng Mantay. Sa bayan po yan ng San Jose, lalawigan ng Occidental Mindoro. Ito ay dahil habang kami po ay gumagawa ng documentary production at isa pang panibagong positibong kwentuhan, ay nakilala po namin ang isa sa mga elders ng nabanggit na sityo na hanggang sa mga oras na ito po ay patuloy pa rin sa pagsuot ng bahag. Dahil ayon sa kanya, ito'y bahagi ng kanilang kultura at nais niyang makita at maramdaman ng kanilang mga panauhin na buhay na buhay pa rin ang kultura ng katutubong Mangyan. Ang guest po natin sa araw na ito, sa mga oras na ito, ay walang iba kung hindi si Urangon Saguyan Dagimnan. Kayo po si Gurangon Saguyan Dagimnan.
Dag mm.
So, apelyido mo ay pangalan ng tatay mo.
Tatay ko.
Bakit ganun po?
Talagang talagang galing pa ako sa pagsilang, pinangalan ng tatay ko ay Yana.
Mhm.
Taga dati dito.
Taga-Mantay.
Mm. Wala pang ganito karami ay talagang yun na ang pangalan, wala ng palayaw, yung palayaw tatay ko.
Mm. Okay. Naintindihan ko po kasi habang ako'y nandirito, nakikita ko na ikaw ay parating nakabahag.
Oo.
Bakit po gano'n? Yung mga kapitbahay niyo, siguro mga apo niyo 'to yung mga iba, mga kaibigan niyo, nakamoderno na yung suot nila pero kayo po ay nakabahag pa rin.
Kaya nakabahag yung bilin ng tatay ko, huwag ka mag-alis-alis ng bahag.
Bakit?
Kaya dating mga minuno yung una, dating nakabahag. At saka magngangapa.
Magnganga.
Yun ang kultura natin galing sa unang minuno.
Mhm.
Pero dito po sa lugar ninyo ay malamig.
Malamig talaga.
Mm.
Tiis. Kaya <clears throat> nagsusyot, kaya naggamit ng short ay dahil nga pinaggaya yung sinasabi ng mga kabataan na mag-short lang kayo. Yun. Mag-short na lang ng shortan.
Mm. So anong panangga natin pag kuan? Malamig.
Pag malamig, kung gabi, ay may kumot din yan.
Ah, so may kumot na kayo?
Binibigay galing sa palan.
Ah, may nagbigay ng sino nagbigay?
Kumot. Si Vivian. Taga, ewan ko kung yun ang hindi ko tansya na galing din, sabi sa akin, galing din bayan yan. San Jose.
I see. Ah, so binigyan kayo ng kumot bilang tulong. Pero may sinabi kayo kanina sa akin na habang hindi pa ito nagsisimula ang recording, ay nagpapainit lang kayo?
Tulong.
Doon kayo sa, anong ano doon?
Kalan, kalan.
Kalan. Ah.
Magdupong ka lang ng maliit, huwag lang ipasiklab doon sa bubong natin, ay doon kumakapit eh, sa kalan.
Mhm. Okay.
Pagka malamig na, may kumot yan.
Kumot na.
Kumot na yung sinasabi na katsa baga, yung supot, supot, nakasupot.
Mm. So sa buong panahon dito, talagang bahag lang kayo?
Oo, oo. Wala pang mga siyot na kagaya ngayon. Kaya naggagamit ng siyot ay para gayahin yung mga kabataan. Yun.
Mm.
Dahil nagsunod na sa guro. Guro.
Okay. Opo. Eh paano pag napadpad kayo ng bayan? Nagbahag pa rin?
Nagbahag pa rin. Hindi.
Bahag pa rin?
Kaya napapahiya din na hindi magbahag. Ay magbahag talaga.
Dahil?
Dahil galing sa mga minuno.
So gusto nyo pa rin manatili sa bakas ng nakaraan, parang ganon. Ano siya, hindi mawawala.
Hindi, hindi, hindi. Yung nakaraan, para nga tayo sa katahimikan, hindi namin sunod yan. Hindi namin sunod. Kaya hindi sunod, ay bawal din sa gobyerno yan.
Yung
Yung gumagaya nung nakaraan na pag-uugali ay at yung sinusundan lang yung kultura galing sa ninuno.
So, ang ibig mo sabihin na yung nakaraan mananatili pa rin sa ngayon, kaya parati kayong nakabahag. Ganon yun, di ba? Eh, anong masasabi niyo sa mga tao dito na hindi na nagbabahag?
Ay, maganda din kahit yung hindi nakabahag, kahit yung nakabahag, pwede din sa amin yun. Kaya yung asawa ko doon ay laging nakayapis.
Mm.
Yun ang katuwang bilang ng bahag. Hindi gumagamit ng suit.
Mm. Yapis, ano yun?
Yung paghabi nila, gawa ng kamay yan, gawa.
Mm.
Yung bulak baga, bulak.
Oo. So yung ano ang natatabunan sa
Yun nga, hanggang dito.
hanggang dito. So buong ano yun, nakasirkulo yun.
Oo.
Ah.
Yun.
Okay, kasi babae sila. I see.
Pagka lalaki, kagaya sa akin, ay ito na, bahag. Bahag pera.
Mm.
Pero nagustuhan din nila na ay mag-suit. Nagustuhan din. Nakadepende sa isip. Pero pagka sa pag-uugali, hindi namin gagayahin ng mga nakaraan. Yung mga nakaraan na, di ba, ganito yun, yung mga ang tawag sa akin, mga hukbo.
Mhm.
Ay, takot din ako niyan.
Oo.
Kahit nakabahag, takot din ako yan. Hindi nga ako hindi nga sa daan kita, pero sa pag-uusap, hindi ako kasali yan.
Ah, sa mga hukbo. So nakikita kayo ng hukbo dati dito na nakabahag?
Wala. Wala. Laging nakapantalon.
Sino? Yung hukbo?
Yung CRU.
Ah, so yung hukbo nakapantalon sila. O, pero nakikita ka ng hukbo na nakabahag.
Wala. Wala. Hindi ko nakita na nakabahag ng hukbo. Nakapantalon yan.
Oo, pero ikaw, pagdating ng hukbo dito, ang itsura mo nakabahag. Ah.
Yun.
Ayun. Eh, <clears throat> 'di ba, yung kabataan daw kasi kailangan impluwensyahan ng pag-uugali ng mga ninuno, ng mga nakakatanda. And ikaw yung isa dito sa mga gurangon. Sa Mindanao yan, dato ang tawag dyan sa amin. Meron ding iba na ibang pangalan din ng dato. Pero dito sa inyo, gurangon kayo.
Gurangon.
Di ba ipinapasa natin yung mga kaugalian sa mga bata?
Yun. Yung mga pag-uugali namin dito sa kabuhigan talaga ang tawag yun, ay pinapasa sa akin yung pag-ayos, katulad yung paghanap ng baboy, yung magbayo ng palay. Yun.
Kaugalian yon. Pero itong pagsusuot ng bahag, kasama din yan sa kultura ninyo, di ba? Hindi nyo sinasabi sa mga bata na pag may mga okasyon talagang magbahag sila?
Sinasabi agad, pero dahil yung kagustuhan ng mga kabataan, yung magpantalon talagang pantalon na, hindi gumagaya sa akin. Yun. Galing sa kultura namin.
So, paano yun pag nawala kayo sa mundong ito? Hindi na sila magbabahag. Wala nang magbabahag kasi mawawala kayo eh.
Pag hindi na ako, ay hindi ko kinamalayan yan. Hindi ko kinamalayan. Pag ako pa, pwede ako magturo, ganito ang pag-uugali natin.
Oh.
Hindi tayo maano sa mahirap talagang galing sa minuno natin. Talaga.
Eh, ilang bahag mayroon kayo?
Ay, bawat ganito sa akin, may nakahanda pa diyan. Pagka mabasa, palit agad.
Okay.
Sa bahay yan.
Mga ilan yung bahag nyo?
No, ay mga dalawa.
Dalawa. Palitan yon
Palitan pagka nabasa.
pag nabasa. Eh, ilang beses kayo nagpapalit ng bahag?
Isang beses. Ang isang,
Example, ngayong araw na ito, matutulog tayo mamayang gabi. Kinabukasan, papalitan mo na naman.
Yan. Yan.
Ah.
Yun.
Siyempre, nilalabhan natin yun.
Pagka ngayon, sinusundan din ako na may sabon tayo. Sa sapat kong makakayanan, magbibili din ako ng sabon. Yan, sasabunin ko yan.
Lalabhan natin. Pero noong panahon, paano nilalabhan ito?
Ay, pukpok lang sa bato ng ganyan. Ay, pagpatay sa araw, ayos na. Walang sabon. Wala.
I see. Okay. Bukod dito sa pagbabahag ninyo, Gurangon, ano yung papel nyo dito sa Sitio Mantay?
Wala. Kaya nga walang tinututunan ako. Hindi marunong magsulat. Kaya nga hindi nag-aabot nung kagaya niyo. Ay, wala. Wala. Wala talaga. Ang hanap buhay namin ay tanim, kainin. Yun.
Tanim, kaingin. Opo, pero ano ang, anong tawag, anong, Ano ang papel? Ang ibig sabihin, anong turing sa inyo dito ng mga tao?
Yung turo ng mga tao, basta't wala kang ugali na masama, ay magkaingin, magyayaman tayo dito sa Mindoro, ay kung may maghingi, hindi ako lang yan, magbigay ka agad, walang bili. Yan ang uugali namin. Walang bili. Bigay lang agad.
Meron ako nakausap, si Ubos. Sabi niya sa akin, yung mga gurangon daw, sila yung mga nagre-resolba ng mga problema, ng mga suliranin. Kayo yung tagahusay.
Sa lugar, hindi pakinamalayan yung ibang lugar, dito lang sa lugar.
Oh.
Hindi kami pakinamalayan, dito lang sa lugar namin. Yun.
Ano yung nilulutas natin problema?
Maghanap ka ng baboy, magbayo ka ng palay. Palay.
Yun yung panglutas sa problema. Para yung nagkasala, mapatawad.
Para, para mapatawan at maalis ng yung kinalooban niya.
So anong ginagawa niyo para malutas itong mga problema?
Kaya nga, kaya napagsalita kami, huwag kayo gayahin nung noon. Dapat yung akin yung masunod nyo. Yun.
So, anong tawag nito? Hinaharap mo sila, yung dalawang partido, tapos nandun kayo sa gitna, kakausapin niyo sila, parang ganon.
Hindi. Walang kasabihan na partido ay yung amin lang, yung amin lang. Basta't magkaharap ng apat na gurangon, yun na.
Apat na gurangon ang dapat haharap sa dalawang nag-away. Apat pala.
Apat yan.
Eh, ilan kayo ditong gurangon?
Ay, si Alik dun yung may sakit, asawa ni Wahan. Yun.
So, dalawa.
Bago, oo.
Sinong pangatlo?
Yung pangatlo ay naman si Liman dito, Balitang.
Yung pang-apat?
Yung pang-apat yan, babae yan, si Mumoy, Mumoy Mayi. Babae yan.
So, haharap yung apat at yung dalawang nagtutunggali. So, anong gagawin nyo para
Kaya nga, magpahanap kami ng baboy at magpahanap ng palay, magkaliwaan yan.
magkaliwaan? So, halimbawa, itong si Hanay na isa, hanay A, meron siyang baboy, meron siyang palay. Yung kabila naman may baboy, may palay.
Yan. Yun din. Oo.
Anong gagawin doon?
Ay saluan agad.
Saluhan agad.
Mm.
Walang pag-uusap.
Mayroon. Tayo ay nandito ngayon, nagkaharap-harap. Ay hanggang matapos ang away-away natin, hanggang dito lang. Yun na.
Ah, okay. Gurango, naintindihan ko. Maraming proyekto ang ibinigay dito ang sundalo at ang gobyerno, ang pamahalaan. Anong masasabi mo sa tulong na ginawa ng ating pamahalaan para matulungan kayo?
Maganda nga sa pagtulong na yan at sumusunod kahit ako nakabahag, pag matugunan ng aking salita, ay pwede nang makatulong sa amin yan. Katulad yung mga mais o palay para sa kainin, alagahin namin yan.
So nagpapasalamat kayo sa gobyerno?
Oo.
Kasi dito kayo pinanganak, di ba?
Dito, ito, ang lugar. Wala pa ganito nakarami ng bahay. Akong pinagdatnan nila.
Ikaw ang pinagdatnan nila.
Mm.
At ngayon, lumaki na ang mga nakarating dito at ipinanganak, meron ng pagbabago sa lugar.
Oo, oo.
Tuwang-tuwa kayo doon.
Tuwa talaga. Tuwa talaga. Mayroon kaming ano dito, may inalaga ng gulayan. May sakahan kami diyan, may niyugan kami diyan. Yun ang inistindi ko na mag-alaga lang tayo. At gustong-gusto pa yung maitulong para sa pamayanan.
Tapos may eskwelahan kayo. Oh.
Yan.
Tapos nandito yung mga sundalo.
Mm.
Gustong-gusto nyo yun.
Ah, gusto ko yan.
May nakakausap kayo, di ba?
Mm. Hmm.
Bakit nyo gusto ang sundalo?
Kaya may gusto ay talagang gusto kami ng maayos na lugar.
Okay, at naniniwala kayo na ang kahusayan, ang kapayapaan ay madadala ng sundalo.
Mm. Mm.
Sila ang magbibitbit ng kapayapaan dito.
Yan, yan. Para may tulay kami at may tulay.
Pero hindi naman kayo sinasaktan ng sundalo dito.
Hindi naman, hindi naman. Mahalaga, pagka magsabi magtulungan, tulong agad yan. Tulungan kita yan.
Mababait sila?
Mabait din.
Pero hindi mo sinasabi yan dahil nandito tayo sa kampo ng sundalo.
Na
Na mabait sila.
sinasabi yan.
Oh.
Sinasabi ko yan.
Sinasabi mong mabait talaga sila.
Mm.
Eh baka sinabi mo lang mabait kasi pinapakain ka ng sundalo.
Hindi, hindi, hindi.
Okay.
Hindi.
So kahit hindi ka pakainin ng sundalo,
Ay may sarili kami ng kainin.
Okay. <laughs>
May sarili kami kainin.
Gurangon.
Tagamantay yan, sabi, katawagan.
Pag tagamantay, may sariling pagkain. Masikap ang...
Masikap, matugon, kahit anong maituro, mayroon akong iburgar.
Okay. Gurangon, maraming maraming salamat po sa panahon na binigay niyo sa amin. God bless you. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon at humaba pa ang buhay mo kahit hindi mo alam kung ilan ang edad niyo. Magandang araw at God bless you. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, mga minamahal kong iDocuers, sa patuloy ninyong pagsuporta, pagtangkilik at panunood sa ating mga video na atin pong pinuproduce dito sa Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel at sa kabuuang iDocu by John Paul Seniel. Naway marami po kayong napulot na mga aral mula sa aking panayam kay Urangon Saguyan Dagimnan. At sa inyong lahat po, mga minamahal kong iDocuers na nanonood pero hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel, iDocu by John Paul Seniel. And for you to be alerted once we have new uploads, please do click the notification bell. You can also send your messages or comments sa ating email address na naka-flash sa inyong screen o hindi kaya sa ating messenger sa Facebook. Please also like and share our Facebook page, still the same name, iDocu by John Paul Seniel. Sa Ginoo ang himaya ug dungog. To God be the glory. Hangtod sa sunod nato nga Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel. Ito ang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel.